So bali ito po kasi mga ka-G M ay uh, tinignan na po natin sa ilalim, no? Yung tapos yung kanyang mga hoses kung may mga leaking ng uh, coolant ay wala naman po. So ang nakita natin ito ay dinagdagan ko kanina, tapos ngayon ay uh, bumaba na naman siya. So ibig sabihin mayroong uh, pinupuntahan yung kanyang uh, coolant, no? Yung kanyang engine coolant. Tapos uh, nauubos yan. Pag naubos, siyempre mag-overheat yung ating makina. Ang nakita natin mga ka-G M, no? Ayun, yung stainless na yon, kung makikita ninyo, yun yung kanyang E G R cooler. Yun yung ating uh, order natin mga ka-G M. Kasi yan, uh, nagkakaroon ng uh, crack yung kanyang uh, pinaka-cooler sa, sa loob, no? Tapos uh, yung siyempre yung kanyang coolant pupunta sa ating uh, tambutso. Tapos ibubuga niya dun sa hulihan. So kaya nagkaroon ng uh, leaking. Uh, patuloy ang pag-leak ng uh, kanyang uh, coolant o uh, coolant water dun sa kanyang uh, tambutso sa likod. Kasi nga uh, magkadugtong yan yung kanyang E G R cooler saka yung kanyang tambutso ay mayroong uh, tubo yan na maliit na nakakonect sa kanyang uh, exhaust. So ayun po yung ating uh, nakitang problema dyan. Uh, kailangan nating palitan talaga yung kanyang E G R cooler. So ayan, uh, kung titignan natin mga ka-G M. Ayan o, patuloy yung kanyang uh, tubig dyan na ano, dapat yan uh, hindi ganyan kalakas, kabilaan yan yung kanyang tambutso. So ayan o, makikita ninyo. Ayan, uh, malakas yung uh, tubig na lumalabas dito o kanyang uh, coolant, no?